Eh kung customer na ako sa loob, nakita ko yan. Maluha-luha ang kaherang si Marjorie Reynaldo habang ikinukwento ang pagkamalupit na dinanas sa kamay ng customer na nakilalang si John Paul Encinas, may-ari umano ng isang laundry shop malapit sa kanilang establishmento sa Maynila. Kwento ni Marjorie na nanghalian sa kanilang restaurant si Encinas nitong Lunes pero hindi agad nagbayad. Nagsabi raw na kukuha lamang ng pera sa kotse.
Siningil ko po siya. Tapos po ano, nung po, apa, nung siningil ko po siya, sa, apo, sabi ko mamaya, mamaya na lang daw po.
Yan mismo, yan, nagtatanong siya. Yan mismo.
Tapos sabi ko hindi po pwede, ngayon na. Tapos sabi ko po, nung sa laundry po ba, pwedeng ganyan. Tapos doon na po siya nagalit na nagsisigaw po.
Nang bumalik matapos ang isang oras, uminom pa raw ito ng tubig. Pero nang singilin, ito na ang nangyari. Binuhusan si Marjorie ng tubig.
Hindi na po ako nakapagsalita tapos siya madami na po siya sinasabi.
Di man niya maalala mga sinabi ng customer, ganito ang mga sumunod na pangyayaring nahuli ng kamera. Umalis sandali si Encinas, pero pagbalik, hinatak mula sa counter si Marjorie kaya humampas ito sa counter. Maya-maya lang, binato ni Encinas si Marjorie ng bote ng mineral water na may lamang tubig. Wala na siyang nagawa kundi umiyak. Ilang minuto pa, may inabot na pera ang kasamahan ni Encinas sa kanya. Dali-daling nagpumili si Encinas na pumasok sa loob ng kahera.
Pinipigilan ko na nga po kasi po, eh, na- nashock na rin po ako nun, hindi na rin po ako, ma- nanginginig na rin po ako nun. That time po, sinabi ko po sa kanya, "Sir, tama na po," sabi kong ganun. Tapos binawalan ko rin po siya na sabi ko, huwag na lang po siyang umano, para hindi na po lumaki.
Bagamat sinubukang pigilan ng kasamahan ni Marjorie na si Angel, nakalapit pa rin si Encinas kay Marjorie at may itinapal sa bibig nito.
Ayun po, inaawat ko na nga po siya dahil po papasok na po siya.
Mm-hmm.
Eh, hindi ko na po na, ano, na, na, naiampas niya na po ako.
Mm-hmm. Itong anong ginawa niya nung pumasok siya?
Ay, pinaka, papakain niya po kay Ate Marge yung pera po.
Ah, so, ah, nakita ko talaga na sa bibig yung pera.
Eh, opo, ginano niya lang po yung bibig niya.
Mm. So, ano gusto mong sabihin sa kanya ngayon?
<laughs>
Sige, sabihin mo lang. Gusto mo ba humingi siya ng tawad sa'yo, something?
Hindi ko po yun kailangan.
Ano gusto mo sana mangyari?
Wala naman po kaming that time na magagawa nun. Eh, parehas lang po kaming babae. Tapos yun po.
Kasi ano gusto mo mangyari sana?
Pwede nga po, sana po pakulong po.
Sa panayam ng G M A News sa telepono, sa customer na nakilala si John Paul Encinas, sinabi niyang magbibigay siya ng pahayag kaugnay ng insidente sa takdang panahon. Kamakailan naging laman din ng balita ang